Bawal po tayong dumaan sa motorcycle lane. Exclusive na po yan, sir, para sa mga motorcycle. Okay, sir.
Kasi galing ako sa U-turn kanina eh.
Yes po. Ang ano natin, kung galing po kayo sa U-turn, sir, lilipat po agad kayo papunta dito sa inner lane, sa outermost lane, then or dito po sa inner lane na.
Ngayong araw po, ipapatupad na namin to strictly and mag-issue na po kami ng paniket sa magva-violate na motorcycle riders at mga four wheels and public utility vehicles, pati yung mga buses. So, we appeal to all the motorists since March 9 po up to March 24, mahigit 20,000 ang aming nasita na mga nagva-violate nito. And hopefully, with that span na ginawa namin dry run, sana naman ngayon, respetuhin na nila at sumunod sa aming bagong programa. Ang layunin po nito is for their own safety. Ang prime purpose natin ito is to promote road safety and to promote traffic discipline. Kumpleto ho kami sa datos. Alam naman nila na may at least 5 road crash incidents involving motorcycles dito po sa Commonwealth. Base po yan sa datos namin last year. And may namamatay at least one motorcycle rider every month. So, with this program, we hope that malilesen natin yung mga road crash incidents involving motorcycles. And hopefully, sumunod naman po at tumalima lahat ng ating motorista.